Ma, okay na po. Napakain ko na po si Amanda sa ospital.
Sige anak, salamat ah. Oh, dyan pala kuya mo.
Oo, ma. Dagdag mo sa panggastos ni Amanda sa ano, hospital.
Ma, idlip muna ako para makabalik ako kay Mama.
Oh, sige anak. Uy, anak. Ang dami ata nito.
Hayaan mo na, ma. Palag na yan.
Eh anak, huwag mo sanang mamasamain ah. Tatlong buwan ka na kasi nagbibigay sa amin. Tapos, ang lalaking pera pa. Saan mo ba nakukuha to, anak?
Basta ma, rumarakit ako. Hayaan mo na. Basta idagdag mo na yan doon. Huwag mo na isipin yun.
Oh, andiyan ka na pala, nak. Alfred.
Oh, pa.
May pinag-uusapan ba kayo?
Ah, hindi naman, ni. Tinatanong ko lang yung anak mo kung saan ba nanggagaling itong mga perang binibigay niya sa atin. Lalo't nung isang gabi, napag-usapan nga natin, di ba? Ilang buwan na rin siyang bigay ng bigay sa atin. Pagkain, masasarap, tapos pera.
Ah, uh, nga pala, nak. Uh, okay lang ba na malaman namin ng nanay mo kung saan galing yung binibigay mo sa amin ngayon para sa kapatid mo?
Di na importante yun, pa. At least kahit pa paano nakapag-abot ako para sa kapatid ko.
Yang ang amin lang naman, nak, baka mamaya kasi kung saan mo kinukuha tapos sa hindi magandang paraan.
Sige na. Di ba talaga malaman? Sige, sasabihin ko na. Para di kayo madaming tanong eh. O sige, eto. Lahat ng inaabot ko sa inyo. Galing nga lahat sa bakla. Pati mga dinadala ko dito, yung inuuwi ko. Lahat yan galing sa bakla.
Eh, wala namang masama doon, nak. Yung amin lang, baka pwedeng makilala namin ng nanay mo para makapagpasalamat man lang.
Ba, hindi na kailangan yun. Diskarte ko na yun. Hayaan mo na ako.
Hindi, nak, kasi yeah, tatanungin kita medyo personal. Karelasyon mo ba yung bakla?
Naku, hindi pa. Ginagamit ko lang para makatulong ako sa inyo.
Naku, anak, eh, parang hindi ata ako sang-ayon sa pamamaraan mo para makatulong para sa kapatid mo.
Ang arte mo naman pa. Ang dami mong tanong.
Anong sabi mo? Ha? Anong sabi mo? Anong sabi mo? Ha? Ako? Ako pa maarte? Ang ayos ng tanong ko sa'yo, di ba? Kung karelasyon mo?
Walang rela-relasyon pa. Utak lang, utak. Walang puso.
Tignan mo. Alfred, hindi basahan yan tumutulong sa'yo. Hindi yan tuta. Hindi yan kuting. Hindi yan laruan. Ha?
Di ko naman hinihiling lahat yan pa eh. Siyang kusa nagbigay lahat niyan.
Kahit na, gusto mo rin. Ha? Hindi sangkalan yung dahil may pangangailangan tayo, sasamantalahin mo yung tao, Alfred. Ha? Huwag mong gamitin yung kapatid mo sa sarili mo kapakanan. Ginagawa mo yan hindi para sa kapatid mo. Dahil may nakukuha ka. Dahil binibigay sa'yo lahat. Alfred, di baling ganito sitwasyon natin. Di baling magkautang-utang tayo. Huwag ka lang nanloloko ng kapwa. Hindi tama yung ginagawa mo.
Anong magagawa ko? Eh kahit ako na yung umaayaw, siya pa rin yung bigay ng bigay.
Hindi nga magandang rason yan, Alfred eh. Grabe ka naman sa tao. Yung mga yan, may pamilya yan, Alfred. Baka nga may kamag-anak din na may pangangailangan yan eh. Kahit ayaw mo, kahit binibigay niya, tapatin mo siya. Masama yung magpaasa ka ng tao at manloko. Kita mo nga kami ng nanay mo. Okay lang naman kautang-utang tayo, anak. Kaysa yung ganyan. Ang hirap sikmurahin yan. Kasi kung totoong mahal mo yung kapatid mo, hindi ka gagawa ng mali sa kapwa. Hindi mo gagawin yan. Iisipin mo na lang kung ikaw yung nasa kapakanan ng tao na yun. Nagbigay ka ng bigay ng pera tapos wala nang palangasahan. Tingnan mo yung salita mo, utak-utak lang, walang puso-puso. Grabe ka, masahol ka pa sa hayop, Alfred. Masahol ka pa sa demonyo. Ha? Hindi porkit nakakatulong ka dito sa amin, akala mo, kaya mo na kaming paluhurin, Alfred. Di ba sinasabi ko sa'yo, kahit anong hirap, kahit anong pagsubok, huwag kang papasok sa panluloko sa kapwa para lang magkapera. Huwag mong ginagawa sangkalan yung problema para lang gumawa ng di maganda, para magkapera. Paulit-ulit ako dyan, Alfred. Kahit mag-iisang taon yung kapatid mo sa ospital. Ha? Kahit kailan hindi sumagi sa isip ko yan. Na gumamit ng tao, manloko ng tao, makakuha lang ng pera para mailabas yung kapatid mo. Mahal mo ba yung kapatid mo, Alfred?
Oo pa, kaya nga ginagawa ko to eh.
Hindi yan pagmamahal. Sasabihin ko sa'yo ngayon, mas gugustuhin ko magbasura ako bukas kaysa maging kasangkapan mo yung kapatid mo sa sarili mong kapakanan, Alfred. Para sa luho. Para sa pera.
At kung talaga mahal mo yung kapatid mo, hindi ka gagawa ng mali. May puso yung mga yan. Kaya ka nga binibigyan eh. Ito? Ito? Isoli mo yan. Hindi ko yan kailangan. Ibigay mo sa nanay mo yung number, ha? Babayaran ko lahat ng binigay. At hihingi ng dispensa at awa at pasensya na. Ha? Dahil di ko akalain, Alfred. Ha? Meron pala akong halimaw na anak na handang gumawa ng hindi maganda para lang sa pera. Ang masakit lang, sangkala mo yung kapatid mo na naghihirap sa ospital, na nag-aagaw buhay. Alfred, kung di ka makikinig sa akin bilang ama mo, iwanan mo na lang kami. Kakayanin namin lahat dito. Ayoko madagdagan ng buhay ng kapatid mo dahil sa kawalangyaan mo. Ayoko magkaroon ng utang na loob sa iyong kapatid mo dahil sa pagiging gahaman mo. At uulitin ko, baka kaya tumatagal ng kapatid mo sa ospital dahil siya ang sumasalo ng karmang ginagawa mo.